Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? At pag-uusapan po natin ngayon mga bagay na kinatatakutan ng mga lalaki sa babae. At kung handa na kayong lahat, magsimula na po tayo. At muli, be inspired! At ang unang bagay na kinatatakutan ng mga lalaki sa babae is ang pagiging sobrang talino ng babae. O pumakos pa dyan ang unang bagay na talaga namang medyo alangan kami. Alam nyo, meron akong kaibigan dati, senior na siya, matanda na. Pero napakatalino niya. At ang isang mga advice niya sa akin pagdating sa pagpili ng isang babae, huwag daw akong mag-aasawa ng babaeng sobrang talino. Hindi ko alam kung bakit sinabi yon. Basta tandaan ko daw yon. At itong mga huli na, napagmuni-muni ko, oo nga, mahirap kapag sobrang talino ang partner mo. So yan, eh, yun, sa isang mga bagay na kinatakutan namin. Ganon din yung mga kaibigan ko o mga pinsan ko lalaki dyan, nagtanong-tanong din ako. Mahirap naman talaga pag yung babae sobrang talino. Diba? Kaya nga yung iba eh, ano eh, hindi magkasundo, diba? Hmm. Talagang ano eh, hindi, hindi malaman kung anong desisyon sa pamilya, kung sinong susundin, kung sinong mamumuno, kung sinong masusunod, diba? Parehas matalino eh. Minsan parehas matalino, lalaki, babae. Si Mister matalino, si Missus matalino, kaya lagi nag-aaway. Diba? May kanya-kanyang idea, may kanya-kanyang talino. Mahirap pag ang babae talaga sobrang talino. At ang advice ko naman sa mga babae dyan na sobrang talino, kahit napakatalino mo, matuto ka pa rin magpakumbaba sa partner mo. Sapagkat yan ang gusto ng Diyos sa inyong relasyon, ang magpasakop ka sa asawa mo. At kung mag-boyfriend-girlfriend pa lang kayo, ay matuto ka pa rin rumespeto. Kung gusto mo, na respetuhin ka rin niya. Sa isang mga sikreto, bagay talaga mang kinatatakutan ng lalaki sa babae, yung babaeng sobrang talino ka-inspire. At ang pangalawang bagay na kinatatakutan ng mga lalaki sa babae is ang magbago sa kanila ang babaeng mahal nila. Yung pangalawa ka-inspired. Siyempre naman, kapag nangyari yan, talaga namang na masakit yan. Kaya kinakatakutan din namin yan. Siyempre, kung kayo mga babae na natatakot kayo na magbago sa inyo ang boyfriend nyo o ang inyong asawa, eh ganun din kami. Diba? Siyempre, natakot din kami na magbago yung babaeng mahal namin sapagkat mahal namin yon. Naging bahagi yan ng buhay namin at parte yan ng araw-araw namin. Talaga namang nag- nagkaroon na ng attachment. Talaga namang nagbuhos na ng emosyon, pag-ibig at atensyon. Talagang nakakatakot yan. Kaya ka-inspired, kung ang boyfriend mo, ang mister mo, ay takot na mawala ka, pahalagahan mo ito. Dahil yung ibang lalaki, halos wala nang pakialam sa partner nila eh. So yun sa mga bagay na dapat mong malaman. Talagang sa mga kinakatakutan ng mga kalalakihan, pagdating sa babae, yung magbago ka sa kanya, ka-inspired.
At ang pangatlong kinatatakutan ng lalaki sa babae is ang magpabaya ang babae sa sarili. Yung pangatlo ka-inspired. Totoo yan. Kahit ako, ayoko ng ganyan. Gusto ko na ang isang babae, o karamihan, alam ko lahat ng lalaki, na ang, na ang partner ng babae laging nagsiself-improve, laging nag-aayos, laging nagpapaganda, laging nag- nag-aasikaso sa, sa kanilang sarili. Diba? Uh, kaya yung iba, ano eh, nauuwi din sa hiwalayan eh. Nauuwi sa laging pagtatalo. At nawawala ang pag-ibig, ang spark, di ba? Ang interest, ang attraction. Sapagkat yung babae nagpapabaya na sa kanyang sarili. Kaya ka-inspired, lagi kong payo sa inyo, wag na wag ka magpapabaya sa sarili mo kahit may anak ka na, kahit may edad ka na, kahit talagang mang-stress ka na sa buhay mo, sa mundong ito, maraming pagsubok, maraming suliranin, huwag kang susuko. Alagaan mo pa rin ang sarili mo sapagkat ka-inspired, malaki ang impact niyan sa buhay mo kapag nagpabaya ka sa itsura at kalusugan mo. At ang lalaking mahal mo, ang partner mo, ay mababawasan ang interest sa'yo. Kapag nangyari yan, mababawasan ang lambing niya sa'yo. At malulungkot ka sapagkat hindi mo na halos madadama ang pag-ibig niya sa'yo. Sapagkat ganun talaga, bumaba ng value mo para sa kanya. Kaya huwag mong hayaang bumaba ang, ang attraction. Dapat palagi kang maging attractive o kaakit-akit sa mga mata niya. Gawin mong attractive ang sarili mo sa pamamagitan ng palagi kang magpaganda at mag-ayos, ka-inspired para sa boyfriend mo, para sa mister mo, para sa mga tao na nakakita sa'yo, at para sa sarili mo, at sa kalusugan mo, ka-inspired. At ang pang-apat na kinatatakutan ng mga lalaki sa babae is yung umibig ka sa ibang lalaki. Yung pang-apat ka-inspired. Siyempre naman, lahat tayo, lalaki man o babae, isa sa mga kinakatakutan natin na mangyari sa partner natin, siya ay umibig sa iba. Ganon din sa lalaki. Ayaw rin na, isa sa mga ayaw namin kinakatakutan na yung girlfriend namin o misis namin ay umibig sa iba. Kaya din yung iba lalaki, todo, ano, todo selos, todo hinala rin yung iba lalaki, ha. Ah, todo sabi nating bakod, binabakuran ka na. At ayaw nang napapalapit ka sa iba. Sapagkat lalaki yan, di ba? Ganun yan. At mahal ka niya. Sa mga pinakadahilan kung bakit siya ganyan ay dahil mahal ka niya. Di ba? Kaya pahalagahan mo ang pagmamahal na yon. Ikaw naman, maging tapat ka sa kanya, maging loyal ka, maging faithful ka sa mister mo, sa boyfriend mo, upang hindi kayo magkaroon ng problema at palagi kayo maging masaya. Sa sa mga dapat mong malaman, bagay na kinakatakutan ng mga kalalakihan pagdating sa karelasyon nilang babae, na ang babaeng mahal nila ay umibig sa iba. Kaya gagawin nila lahat para sa'yo. Basta umayos ka lang din, ka-inspired. At man naman kinakatakutan ng mga lalaki ka-inspired sa babae, ang pumangit ng ugali ng babaeng mahal niya ng palima, ka-inspired. Totoo yan. Alam nyo, ayaw na ayaw namin mangyari yan. Sa isa pinaka, talaga namang kinakatakutan ng mga kalalakihan na mangyari sa partner ng babae, ang pumangit ang ugali nito.
Kung kinatatakutan namin na pumangit ang mukha mo, itsura mo, ang isa pa mas malala, mas matindi, ay ang ayaw namin, kinatakutan namin ay pumangit ang ugali mo. Sapagkat talaga naman, ang focus namin ay makasama ka sa panghabang buhay, sa long term. Tapos papangit ugali mo, ganyan araw-araw, ganyan ka sa kanya, naging toxic ka na. Kaya sikapin mo, pilitin mo na mag-self-improve, ayusin ang itsura mo, pero ayusin lalo ang ugali mo. Dapat maging mabuti ka. Maging mabait ka sa asawa mo, sa boyfriend mo. Maging mapagpakumbaba ka. Oo, minsan may mga bagay na hindi pagkakaunawaan. May mga bagay na hindi pagkakaintindihan. Talaga naman, pero habaan mo ang pasensya mo. Laliman mo ang unawa mo. Maging matibay ka at lumapit ka sa Diyos. Talaga naman, mahalin mo pa rin ang asawa mo. Mahalin mo pa rin ang boyfriend mo. Ang ama ng mga anak mo. Ang lalaking pinakasalan mo. Ang lalaking minsan mong inibig ng todo. Talaga naman, ka-inspire. Sa kahit anong pagsubok o problema, maging tapat ka sa kanya. At higit sa lahat, sana naman huwag pumangit ang ugali mo. Palagi ka maging maganda at palagi maging maganda ang ugali mo upang talaga namang parehas kayong maging maligaya, parehas kayong maging masaya, maging matibay ang relasyon at kailanman hindi ka magdusa sa, sa mga sikreto. Talaga namang dapat mong tandaan at dapat mong gawin, dapat mong subukan, lagi mong talaga namang isakatuparan upang ang isang lalaki ay laging matakot na mawala ka ka-inspire. At mga na kinakatakutan ng mga lalaki ka-inspire pagdating sa babae is yung iiwasan siya ng babae, pang-anim ka-inspire. Totoo yan. Alam nyo, isa sa mga kinakatakutan namin, pero kaya isa rin niya sa nagpapatino sa amin. Totoo yan. Maraming nangyayaring maganda o sabi natin positive sa lalaki kapag ka talaga namang minsan nararanasan niya yan, diba? At nararamdaman niya yan, yung takot na yan. Kaya nga, diba, ang turo ko sa inyo, kapag ang lalaki sobra na, kapag ang lalaki palagi ka nang sinasaktan, palagi ka nang pinapaiyak, nagdurusa ka na, napaka-toxic niya na, palagi kang niloloko, palagi ka na lang talaga namang naghihinagpis ng dahil sa kanya. Umiwas ka muna, lumayo ka muna, huminga muna ng space, manahimik ka muna, huwag ka muna magparamdam. O kaya mag-no contact rule ka, huwag kang maghahabol sa kanya, huwag kang magpakamartir, huwag kang masyadong marupok, huwag mong ipilit ang sarili mo sa kanya, huwag kang magpakatanga, sapagkat ka-inspired. Kapag naging ganyan ka, ang isang lalaki hindi magbabago sa'yo. Wala siyang marirealize sa inyong relasyon, patuloy niyang gagawin yan sa'yo. Gusto mo ba mangyari habang buhay ka magdusa sa partner mo? Dahil wala siyang matututunan sa'yo? Dahil napaka-martir mo, nandyan ka pa rin kahit sinasaktan ka niya. Kaya naman ka-inspired. Minsan, kapag sobra na umiwas ka, dumistansya ka, o huwag ka munang makipag-usap o magparamdam sa kanya upang makita niya ang halaga mo.
Maisip niya ang mga pagkakamali niya sa'yo. Palagi niyang maramdaman ang pagmamahal niya sa'yo at palagi pa rin siyang maghahabol sa'yo sapagkat ka-inspired sa pagdaan ng mga oras, panahon at araw, unti-unting bumabalik ang halaga mo pag wala ka sa tabi niya. Sa isang mga kapangyarihan ng no contact rule ka-inspired, sa isang mga bagay na kinakatakutan ng mga kalalakihan sapagkat alam namin sa aming sarili na talaga mang minsan sa mga pagkakataon ay nawawala talaga ang pag-ibig namin. Sapagkat ang lalaki ay lalaki. Nalilibang kami sa ibang bagay pero dapat mong siyang turuan na dapat mapahalagahan ka pa rin niya. Kaya nga gusto ko na huwag kang laging magparamdam, magpakabisi ka, huwag kang laging available sapagkat ang lalaki ay palaging matcha-challenge sa'yo, hindi maboboring sa'yo at kailanman hindi niya mararamdaman na wala na siyang pagmamahal sa'yo. Alam niyo, madalas naming maramdaman sa aming puso kapag yung babae laging nababaliw sa amin, sobrang in love sa amin, nararamdaman namin sa aming damdamin kapag siya ay sobra kung maghabol sa amin, nagpapakatanga sa amin, nawawala talaga ang pag-ibig namin sa babaeng iyon. Lalo na kapag nagpapakatanga, sobrang martir, sobrang rupok, talaga namang sobrang, talaga namang walang bait sa sarili, wala ka lang respeto sa sarili mo, sa tingin mo, respetuhin ka ng isang lalaki pag ganyan ka, huwag kang maghabol sa kanya. Umiwas ka muna upang ang lalaki magkaroon ng pagkakataon na palaging hanapin ka pa rin sa puso't buhay niya, sapagkat walang ibang paraan kundi yan ka-inspired. Isa pinaka-top secret upang ang isang lalaki bumalik sa'yo at ang pag-ibig niya sa'yo. Sa isang mga bagay talagang kinakatakutan ng mga kalalakihan sa babae, na yung babaeng mahal niya o minsan niyang naramdamang mahal niya ay iiwasan na siya sapagkat ka-inspired mahirap sa amin ang makaramdam ng ganyan dahil marami na nga kami iniisip, dadagdag ka pa ka-inspired. At mapitong kinakatakutan ng mga lalaki sa babae is ang lokohin sila ng babae. Na papito at pinakahuli ka-inspired. Talaga naman ka-inspired sa isa pinakatotoo. Kapag uh, kahit sino naman tao, lalaki o babae, sino ka man, ano man ang sitwasyon mo, ano man status mo sa buhay, di ba? Ano man ang edad mo, lahat tayo yan ang kinakatakutan natin. Sana maging tapat ang isa't isa, di ba? Siyempre, kung ang babae takot na lokohin siya ng boyfriend niya, kung ang babae ay takot na lokohin siya ng husband niya o mister niya, alam niyo, mas takot ang lalaki. Ha? Ano yung ka-inspired? Mas, ta- mas takot ang lalaki? Oo naman. Bakit? Sapagkat sa maraming pagkakataon, lumalabas sa pag-aaral na mas ma-pride ang kalalakihan. Mas mataas ang pride, mas, mataga, mas mataas ang ego, at takot sa sarili niyang multo. Ayaw magisa sa sarili, ayaw magisa sa sarili niyang mantika.
Diba? Ganun yan eh. Diba? <laughs> Eh, sabihin ng ano, sabihin ng iba, anong ibig mo sabihin kay inspired na sa, takot sa sarili ng multo? Bakit? Ano na ba siya? Hindi. Ano yan? Siyempre, aminin natin o hindi, kadalasan talaga, ano, uh, minsan nagkakamali talaga yung karamihan ng lalaki, nagkakamali. Siyempre, ayaw niyang mangyari sa kanya yun. Di ba? Ganon din sa, ganon din sa babae, siyempre. Pero mas matindi sa lalaki kasi nga may pride. Kasi sa pinaka talaga ng sukdulang kinakatakutan namin, kami lokohin. Masakit yan sa amin. Ngayon, kaya nga yung ibang babaeng wais, yung ibang babaeng mapaghiganti, yan ang ginagawa eh. Niloko mo ko, niloko mo ko, lolokohin din kita. Nang babae ka, manlalaki din ako, huwag kang ganyan. Kasi, huwag kang gaganti. Mas, sabi nga, di ba, sa Biblia, hayaan mong ang Diyos ang gumanti. Huwag kang gaganti. Ang Diyos mismo ang nag-utos niyan, sa, susuway ka. Di ba? Kaya, ka-inspired. Hayaan mo, uh, babalik din naman sa kanya yan. Wala naman taong perpekto, pati matuto kang magpatawad. Para mabuhay ka ng masaya at walang galit sa puso mo. Di ba? Ngayon, huwag mong gawin sa partner mo yan upang maging masaya kayo. At ang lalaki talaga namang magiging masaya rin sa'yo. At magiging maayos kayo. Dahil kapag ka talaga namang ginawa mo yan, niloko mo yung asawa mo, yung mister mo, o yung boyfriend mo, sigurado kung pati ikaw sa huli masasaktan ka rin. Dahil sino ba na magi- naman na magiging maligaya na gumawa siya ng mali sa buhay niya? Di ba ka-inspired? Ayaw ba ng tinatawag nilang forever? Kung meron man yan o wala, at least ginawa mo ang tama. Ka-inspired. So sa mga bagay talaga mga pinaka, totoong pinaka, kinakatakutan ng lahat ng tao sa mundo na siya ay lokohin ng taong mahal niya, lalong-lalo na ng mga kalalakihan ka-inspired. So mga ka-inspired lang po na maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog nito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din naman tayo sa iba. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay pasubscribe po mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. So mga gusto magpa-coaching, makausap ako, magpa-advise tungkol sa inyong problema sa pag-ibig at karelasyon, ay pakimessage lang po ako sa aking Facebook, ay po yung profile picture ko, at pakichat lang po ako, ako mismo magre-reply sa inyo. Ayusin natin yung problema nyo yan. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!